Ako. Ako? Bakit ito ang pinili ko? Marahil ito'y natripan ko? O di kaya'y may gusto akong ibahagi sa inyo. Ako, binubuo lamang ng tatlong letra, ngunit kung aking papalawakin, ay may nais akong iparating. Heto na, aking nasisimulan ang aking tula. Tula na ako mismo ang may akda, na ang nilalaman ay sariling karanasan mula sa nakaraan. Ito na nga, ewan ko ba? Di ko mawari kung bakit ito sumagi ang hindi ko maintindihang damdamin na nagpabago ng aking kalooban at ugali. Minsan, bigla akong nakakaramdam ng lungkot, labis na nararamdaman ng kirot, bigla na lang sumasagi sa isipan ang pagkalito na di alam ang sapat na dahilan. Pumupunta ako sa simpleng lugar upang maramdaman ang kapayapaan at maiwasan ang kalungkutan sabay. Sabay kinakausap ang kalangitan. Higit sa lahat, may isa pa akong pinatutunguhan. Dito ako nakakaramdam ng kapanatagan. Ito ay ang kalikasan na kung saan isa sa aking matalik na kaibigan. Pumupunta ako doon upang tingnan ang alon, ang sumasayaw na berdeng dahon, kasabay nito ang pag-ihip ng sariwang hangin at sabay, sabay kakausapin ang sarili sa lugar na napili. Tumitingin din ako sa kalangitan dahil nakakakita ako ng mga bituin na makinang, pati na ang maliwanag na buwan na ang tanging bigay sa akin ay kapanatagan. Ngunit wala naman akong sapat na dahilan para kalungkutan ay pagtuunan. Kaya ko naman heto, patuloy akong lumalaban. Maraming lumipas na araw at taon. Ito ang nabigay sa akin ng panibagong pagkakataon. Dahil dito, ako ay patuloy na bumangon at ginawang aral ang naranasan kahapon. Kasabay ng pagsikat ng araw, panibagong pag-asa ay natatanaw, katatagan ng loob ang saklaw kung positibo ang pananaw. Nararapat lamang na maging positibo, iwasan ang maging negatibo. Kagaya ng pagbabago, piliin mo ang makabubuti sa'yo. Matutong lumaban at harapin ang naranasan, tingnan ang buhay na makulay at maging positibo sa bawat lakbay. Lalakbayin ang ngayon, tibay ng loob ang baon, ako ay babangon at hindi maiiwan sa lungkot na dala ng kahapon. Heto ako ngayon, binubuo ng positibong koneksyon. Tumatayo at naninindigan. Ako bilang ako, patuloy sa laban.